Sa number five, isa ka pulis nag-aligar nga aksidente niya nga natiruhan ang iya kahagugma sa sulod sa salakyan. Gani napatay ini. Pero nagagwa sa investigasyon sa P N P nga duda sila sa iyanang pahayag. Yaring report. October twenty-nine, sang masapwan ang isa ka dugoon nga auto sa Sitio Suol, Barangay Gargato sa Hinigaran. Ginpangita ang missing nga driver kag tag-iya sang auto nga si Kristine Joy Dignadice, residente sang Victorias City. Makaligad ang duha ka adlaw, Nobyembre uno, nagsungka sa P N P ang pulis nga si Police Staff Sergeant Enrique Gonzalodo Junior sang Bacolod Police Station five. Ginako niya sa P N P nga siya ang nakatiro sa kay Kristine Joy. Sunod sa kay Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Dennis Wenceslao, ginako sang pulis nga may relasyon sila nga duha sang biktima. Naglalisay sila nga duha sa sulod sang salakyan kag aksidente niya kuno nga natiruhan ang biktima.
Ayon po sa kanyang salaysay at confession na siyempre po kaharap ang kanyang counsel, meron po silang relasyon ng ating biktima na si Kristine Joy Salvador. At nasabi niya rin po sa kanyang confession na nagkaroon ng pagtatalo doon sa sasakyan na nakita natin sa Hinigaran at doon na po nahantong ang pagkamatay ng ating biktima.
Pero duda ang P N P sa iya statement nga aksidente niya nga natiruhan ang biktima. Suno kay Wenceslao, dapat kuntani ginirekta sa ospital ang biktima kag wala ginwigit sa kampo sa Barangay Don Jorge Araneta sa Bago City. Napilahan pa kaadlaw antes niya ini gintudlo. Ginhublasan pa ang biktima suno sa P N P para patalangon ang investigasyon kag magwa nga daw ginhimuslan si Kristine Joy. Nag-aligar ang sospek nga pulis nga ang konsensya niya ang nagtulod sa iya nga manugid kung ano ang natabo. Pero suno sa pulis, nakahibalo na siya nga sa iya nakasentro ang investigasyon sa mga kabaro niya.
Yung sinasabi niya po na ito ay aksidente, pabayaan po natin na katotohanan, investigasyon at ebidensya ang magsalita para dito. Kung talaga ito ay aksidente, sana dinala niya ng ospital ang ating biktima.
Yeah.
Bakit niya po ito ilaw? Bakit niya po dinelay? Yan po ang kanyang sinabi.
Okay, konsensya.
Na siya ay nakonsensya na. Kaya ano, kaya siya ay bumalik na sa ano, napag-isipan niya na sumuko niya. Pero gaya po ng sinabi ng ating regional director, we are closing in on him. Maaari din, nababother din siya na may paali-aligid na sa kanya. Di po ba? So, di natin po masabi kung yun talaga kanyang...
So, in short,
Siguro, alam po niya na yung siya na po ang tinutumbok ng ating investigation.
Dugang pa ni Wenceslao, side lang sang pulis ang nabatian. Kay wala na matagaan pa sang tsansa ang biktima nga makapatag sang iya nga bersyon kay patay na siya.
Suno sa kay Police Major West Esquila, ang O I C Provincial Chief sang Negros Occidental Forensic Unit, kag ang Chief Medical Legal Doctor, igo sang bala sa abaga nga naglusot sa liog ang ginkamatay sang biktima. Ini ang nagaisahanon niya nga pilas. Sa iya paglantaw, malapit ang pusil sa biktima kay may mga gunpowder burns pa ini.
When, when we conduct examination, especially with the gunshot wound, we, we look for some other signs, like especially there is presence of uh, tattooing. That is a, like, it's like a plain and simple gunpowder burns. So meaning, pag may presence ng tattooing, malapit, close range yan. Oh. So hindi natin pwedeng sabihin na yung pumutok o nagtiro is malayo.
Mm.
But silingon, kung ang kung ang scenario natin is na, na, nagtiruay sila sa sulod sa salakyan, possibility talaga yun, malaking possibility because it is a close range shot. So yun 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 yung sinasabi ng uh, autopsy finding natin. Close range shot siya. Hindi siya natiro sa layo.
Sa iya man paglantaw, negatibo nga nahimuslan ang biktima. Pero sa kunhungod nga gintiro kung aksidente lang natabo, ini ang masabat sa investigasyon sang P N P. Para kay Wenceslao, mabaskog ang ilang kaso batok sa pulis. Ginpasakaan ng pulis ang kaso ng murder kag subong yara na sa paghinakop sang C I D G ang suspect.